Morning guys! Ah, papunta ako ngayon sa sa Davilan. Ah, para magpapawis at saka para mainitan na rin ako. Hindi na ako naiinitan ng araw, baka maging zombie na ako. <laughs> Hmm. Yan ang daan guys, so, papunta sa Davilan. Mahaba pa yung lalakarin ko. Gusto ko maglakad lang, ayoko mag-jogging. Sobrang nakakapagod pag nag-jogging eh. Update ko kayo mamaya guys. Tamang lakad ako guys, yung asawa ko nagbabike. Bilisan mo na. Lalakad lang naman ako eh. Siguro tong puno na to matanda na. Nasa...
Hindi, hindi halata.
Hindi kasi oh, parang ano na siya. Bibigay na. Hmm, tingnan mo. Laki. Nakikita na guys ang uh, bundok, o diba? Ayun siya. Hmm. Hiningal na ako agad ah. Matagalan kasi na ano, hindi mag-jogging eh. Ay, maglakad pala. <laughs> Hindi pala ako nagja-jogging, naglalakad lang pala ako. Ang dami ng puno ng saging dun oh. Dati wala. Ayan guys. Puro puno ng saging.